Gutom na yung aking sisiw. At ngayon ay papakainin ko na. At bale, binigyan ko guys ng isang takal na ganito. At susunod yung ipapainom ko nito guys ay vitamins. At ayan guys, magana na. At tamang-tama guys, kanina umaga nagpainom ako ng suka sa aking mga alagang manok. At yung palang guys ay uulan. At ayun, naka ano na ako sa aking mga tandang. At nakapagpainom ako ng suka ning para hindi magkasipon yung aking mga alaga. At ayun, uminom naman yung aking mga alaga ng suka. At doon binigyan ko ng isang takal doon sa takip ng suka. At saka hinalo ko sa tubig. At ito guys, ang ginawa ko naman dito, at Yakult at may suka. At ayan, kita nyo naman guys. Oh. At bali ngayon ay uh, timplahan ko na naman ng vitamins. At tapos itong painuman, ayan, tinimplan ko kaninang umaga itong vitamins at naubos naman. At bali, ah, maganda naman yung guys yung kinalabasan na binigyan, binigay ko sa kanilang vitamins. Tapos yung patoka, ayan oh. At bali ito guys, hindi naman yan yung may ano yung ulo. At hindi naman yan inano ng nanay. At nakadikit pa kasi dyan yung shell. Bale, huli kasi yan guys, yan ah, napisa. Kaya guys, ayan oh, malaki na yung sisiw ni Bulik. At ayan. At isang white hats. At ayan, doon na naman tayo guys sa kabila. At bigyan naman natin yun ng patoka. Kasi iba naman yung patoka nung galko. At yun ay bayoto na yun. At yan, punta na tayo doon guys. At tatakpan ko lang tong ano. Ayan guys, oh. At tignan nyo, umulan dito sa amin kanina. At buti nakapagpainom ako ng ano, ng suka. At kita nyo guys, para hindi tamaan ng sipon yung aking alagang manok. At bale guys, tatanggalin ko muna tong painuman at papalitan ko tong bago at tapos hugasan ko to. At dito na muna natin. Yan. Ito sasarado natin. At balak ko guys kanina magpainom. At hindi ako nakapagpainom kasi umulan. At iba rin kasi nito guys yung patoka nito. At nandito yung patoka. At yung nanay nila guys, nilagay ko muna dito sa kawayan. Kasi yan, inaaway na yung sisiw kahapon. Ayan. At ito yung patoka ng aking gal. Yan. At bibigyan na natin. Uy, baba, baba, dali.
Dali, dun, dun, dun. Bale, ito yung ano. At alisin muna natin itong nakabitin. Ito. Simula guys, nung binigyan ko guys ng Yakult. Tapos, alisin muna natin tong doon nakadikit. Ito. Yakult tapos suka guys. Kita nyo guys galo. Laki na guys yung aking gal. Tapos ito yung takalan. O, ina, inano pa, pinalo pa. Ito yung takalan ng ginagamit ko dito sa aking gal. Tapos, at dalawang takal lang nito guys. At buti guys na umano yung umuki yung aking sisiw doon sa binigay kong gamot kasi nung video ko guys, kasi bumaba yung pakpak nito. At buti naagapan ko. At ngayon ay normal na guys. At ayan, nag, ano, naglugon-lugon, no, nag, ano yung balahibo. At pinainom ko rin to guys ng suka na may Yakult. At bali, kaninang umaga, tinimplahan ko rin to ng vitamins. At ngayon naman ay vitamins uli. Kasi five days yung vitamins ang binibigay ko sa aking mga sisiw. At ayan, inalis ko na si Gal. At di ko pa masabi guys kung may lalaki na dito. Ayan. At bali dito guys, uh, wala naman akong ginagamit na ilaw. At dito sa aking mga manukan ay solar para makapagtipid-tipid din kami sa ilaw. Dati may ilaw yan, ayan o. Kasi nung nilalagyan namin ng ilaw dito sa aking sisiw kasi inano ng daga. Nung simula nung may ilaw na guys, hindi na ako nag, uh, nag ano, nag-alala paggabi kasi yung daga kasi baka ano yun yung aking sisiw. Pero ngayon wala naman na akong na-experience na inano to ng daga. Ah, basta may ilaw lang tayo lagi. Ayan. Protection din yan sa ating mga sisiw. At ayan guys yung aking sisiw. At ayan guys, maghugas na ako ng painuman ng aking alagang sisiw. At ayan, ah, hugasan ko muna guys yung itong painuman na to. Kasi papalitan na natin to. Ayan o, kumakain na sila.
Ito guys yung ginagamit ko sa aking sisiw. Uh, multivitamins, mineral, and amino acid, electrolytes, and probiotic, and progen_z. Ito guys yung ginagamit ko sa aking sisiw at sa aking mga alagang manok lahat. At pero pa yun guys sa vitamins yung ginagawa namin na D I Y. At ito guys, at naka ano na ako dito ng, ng hinugasan ko na guys yung lagay ng tubig ng aking alagang sisiw. At ito, ito, at lalagyan ko guys ng isang kutsarita. At ayan, ito lang yung ginagamit ko guys na pinaka-effective sa lahat na vitamins yung ginagamit ko. At iba-iba kasi guys yung ginagamit kong vitamins. Ayan. At samahan nyo ko maglagay ng painuman sa aking mga alagang manok. At ayan guys, ngayon ay maulan na naman. At ayan, lalagyan na natin guys yung ano, yung painuman ng aking alagang manok. <laughs> Na ano ako guys. At bale guys, uh, five days to guys na na-apply, na-apply na, na-apply ko guys sa aking alagang manok. At ayan guys. At ang hirap. At ito guys ang kutsarita. Yan. At apply natin dito sa, lalagay natin dito sa painuman ng aking sisiw. At bali yung tubig niya guys. Ah, tama lang yung mauubos ng ating sisiw. At hindi natin pwedeng damihin kasi bukas ano na yan, panis na. Hindi na nila yan mainom. At ganyan lang guys yung ginagamit ko sa aking mga alagang manok. Kaya kita nyo guys, ayan, mapulang pula ng mukha ng aking talisay. At ayan, may five days din yan guys ina-apply. At ayan. At bale, ito, halo-haloy na natin. Ayan. Ayan, tapos ito. At tatakpan ko na guys. At ibibigay ko na sa aking sisiw. Ayan.
Yan, ibigay na natin guys sa aking sisiw. Guys, ah, nabigay ko na ng tubig yung aking sisiw at ayan, umiinom. At yung isa hindi ko pa nalagay. At kita nyo yung isa ko guys na sisiw, ayan, kumakain. At malakas na naman yung ulan. At ayan o. At ganito lang guys yung ginagawa ko sa aking mga alagang manok na vitamins kasi ayan, nagpalit kasi kami ng vitamins at pinaka-effective din yan guys. Napansin ko rin yan sa aking mga alagang manok nung simula nung nandito si Junior, nung umuwi siya. At nakita namin, ah, mga nag-apply kami, ah, umpisa, at dalawang araw nakita namin maganda sa resulta ng aming mga alagang manok at biglang nagpula yung ano yung mukha nila. At kita nyo maganda yung apply namin na vitamins at alternate din yung D I Y namin na vitamins. At ituturo ko sa inyo guys kung ano yung ginagamit namin na isa pang D I Y na vitamins. At pag ano, pag nag-order ako noon at ipapakita ko sa inyo kung paano ko gi-, paano namin ginagawa. At ayan guys, oh. At kita nyo naman guys sa aking sisiw, ah. At malulusog yan guys ang patuka. Tataluan ko na yan guys ng concretes. At yan kasi, at hindi ko pa hinaluan ng concretes at puro ano pa lang yan, purong patuka. At maganda naman guys sa resulta yung aking sisiw yung patuka at nagpalit din ako ng patuka. At and kasi ay ano din yan, ah, Integra one. At yan yung ipinalit kong patuka sa aking alagang manok. At dati ay Bio one lang yung in-apply ko doon dati sa patuka ng aking sisiw. At ngayon ay Integra one. At doon sa aking, ah, gal, kasi malaki na yon at Integra two na rin yung binibigay kong patuka doon. At buti na lang guys si Bulik at hindi niya inano yung sisiw niya at nabait. At hindi gaya ni Gal kahapon, hinalo ko at inalis ko kasi inanon niya na yung sisiw niya. At meron din na inahin na salbahe din sa sisiw at meron din mabait. Kaya guys, samahan niyo ako magbigay ulit doon ng painuman doon sa aking gal.
At yon kanina guys, yung nag-experiment experiment din ako na magbigay din ng suka. Kasi yung suka kasi guys, ah, gamot din yan sa ating mga alaga. Lalo na pag may sipon, hinalo din natin sa patuka yung suka. At ayan o, mingi na ng ano yung aking sisiw. At ito, ibibigay lang natin to guys. Dito muna natin itong camera natin kasi yung ating stand ay nasira. Ito. At ayan guys, minom na yung aking gal. Ang tatay nito guys, si Putol. Ayan yung sisiw ni Putol. At buti nakarecover agad yung aking sisiw na sigal. No, simula nung tinimplahan ko ng Ambroxetil kasi yan, bumaba yung pakpak nila. At, at hindi lang tayo guys basta-basta mag-aalaga talaga ng ating mga alagang manok. Kailangan din natin silang tignan kung anong ano nila sa kilos. At mapapansin din natin guys sa ating sisiw na malungkot at bagsak yung pakpak nila. At yun, at bilihan natin agad ng gamot kung anong mag-try lang tayong magtanong dun sa binibila natin na patuka kasi sila nakakaalam kung anong magandang uh, ibigay ng gamot sa ating mga sisiw. At yun ang simulan kong binigyan yan. At bali umuki-okay na yung aking gal. At ito ata guys, ito. At lalaki ata yan. Yung mapulang yan. At hindi pa kasi ako sigurado na ilan ang lalaki dyan. At nagbibigay ako guys ng patuka ng aking sisiw. At tama lang, hindi yung mm, madami. Yung kaya nilang ubusin. At ayan. At buti guys, yung yan aking sisiw at walang ba walang bawas. At yan ang pinakamaganda sa ating alaga. At simula guys, nag-apply ako niya ng vitamins na yan guys. At maganda. Kasi dati ko yan nakikita sa mga online yan, progen_z. At maganda din yan ng vitamins niya kasi marami ng ano niyan eh. Marami ng ano yan, na gamot na yan. At lalo na kung halimbawa maputla ang, ang ating mga alagang manok, at pwede tayo niyan magbigay. At bali kasi itong inorder, inorder ko to guys, at bali isang kilo to. At marami-rami pa to, tagal pa tong maubos. Guys, ah, tapos na ako magpainom ng aking mga sisiw. At ayun, at nagbigay din ako ng vitamins. At ayan guys, at magandang hapon na lang sa inyo. At uh, please and subscribe naman dyan sa aking YouTube channel. At pindutin nyo na lang po ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. At ayan guys, ito yung vitamins na binibigay ko sa aking alagang manok. At pinaka-effective to guys. At bali, isang kilo to. At sa susunod guys, pag meron na naman na binili na ano, na vitamins yung ibibigay ko sa aking alagang manok, ipapakita ko guys sa inyo kung paano ang paggawa nun. At pinaka-effective din yun guys sa ating mga alagang manok. At kita nyo ngayon guys yung aking mga alagang manok at wala ngayong sakit. At ayan guys, ah, magandang hapon na lang sa inyo dyan. At hanggang dito na lang yung aking video at maraming salamat sa inyong lahat dyan. At bye-bye!